Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ititrade na nga na po ng Toronto Raptors, si Pascal Siakam. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagsalita na nga po si Coach Darvin Ham sa mga nagsilabasang trade patungkol sa Los Angeles Lakers. Tatlong linggo na lamang nga po mga katrops ang natitira bago sumapit ang inaabangang trade deadline sa darating February eight. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit marami na nga pong mga nagsilabas ang trade rumors ngayon sa internet patungkol sa mga team na nakikipag-trade talk na. At kabilang nga po sa mga naibalitang trade na aktibo ngayon sa trade market ay ang mga kupunan ng Indiana Pacers at Toronto Raptors na nag-umpisa na nga po mag-usap para sa gagawin nilang trade sa mga susunod na araw. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar na balita ng Shams Charania ng The Athletic, balak na nga na pong kunin ng Pacers si Pascal Siakam mula sa Toronto Raptors na makakakuha naman nga po ng tatlong kapalit ng future first round pick kasama si Bruce Brown. Well, naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops, naging aktibo nga po ang Raptors sa pakikipag-trade sa iba't ibang mga koponan na interesado kay Pascal Siakam, katulad na lamang ng Sacramento Kings, Golden State Warriors, Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Pero sa huli nga po ay ang Pacers para naman nga po ang kanilang napili since mas maganda nga pong iaalok nito sa kanila. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po si Coach Darvin Ham sa mga nagsilabas ng trade patungkol sa Los Angeles Lakers. Hindi na rin naman nga po bago sa inyo mga katrops ang mga napakaraming trade rumors na nagsilabasan ng mga nagdaang araw patungkol sa Lakers since sobra nga po silang nahihirapan na makakuha ng panalo at ito na lang naman nga po natitira at nag-iisang paraan upang mapa-improve nila ngayong season ang kanilang lineup. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng head coach ng Lakers na si Coach Darvin Ham, alam at aware naman nga daw po siya sa mga nagsilabasang balita sa internet patungkol sa pagtanggal sa kanya ng Lakers at patungkol sa mga nagsilabasang trade sa kanilang kupunan. Ngunit sa kabila nga po niyan ay naniniwala nga po siya na meron silang sapat na player at talento sa loob ng kanilang locker room upang maibaliktad ang kanilang sitwasyon ngayong season. Napatunayan na rin naman nga po ng kanilang team na kaya nga po nila makipagsabayan sa ibang malalakas na kupunan sa N B A, katulad na lamang ng Phoenix Suns, O K C Thunder at ang Los Angeles Clippers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.